Hello guys, uh, titingnan po natin itong uh, uh, sapa, no? Uh, sinasabi nilang may mga bagay dito na dapat natin matuklasan, tulad na itong mga bato, no? Guys, ito pong mga bato, uh, sinasabi nila na uh, Justin Stone, no? Ano bang ibig sabihin ng Justin Stone? Ito po yata guys yan, ano, kulay pula, no? May mga kulay. Ayan. Yan. Yan sa mga tubig guys na nabubuhay. Tapos kasama po uh, natin na makita may mga bato, no? Uh, ito po mga bato na nakikita natin guys ay isa po ito sa mga may mga history sa ibang bansa, no? Ayon sa ibang mga vlogger, uh, ang bato guys ay maraming uri. Ibig sabihin na iba-ibang kulay, no? Ayon sinasabi nila na uh, Justin Stone. Ang Justin Stone ay mayroon siyang kulay na mga bato. May pula, may itim, may green, o iba-iba po. Ay karamihan po tulad nito. Ay si may balon pala dito. Yan guys, no? Tingnan nyo. Napakaganda yung balon dito. Yan po yata kinukunan nila dito ng tubig o inumin. Yan guys, makikita natin. Uh, pag ganitong tubig, ayan po yung tinatawag nilang uh, fresh na buhay na buhay na tubig. Uh, alam nyo guys, ang ganitong uh, area or balon, at makikita nyo may mga bato. Uh, ito po yan ang tubig na uh, tawag na alkaline, al alkaline uh, kasi buhay na buhay siya. Kaya pag yan ninyo guys ininom, eh, talagang maramdaman po natin sa ating katawan na, na napakainam. Sapagkat minsan guys, uh, tulad nito guys, uh, may depende naman kasi sa balon kung malinis po yung area na wala, hindi na dudumihan sa itaas at na lagi siyang nililimas or nilinis, ay secured siyang inumin. Sapagkat karamihan guys sa mga probinsya, eh, yan naman talagang iniinom ng mga tao doon, lalo sa mga kabundukan, no? Sa mga probinsya. So ito guys ang sapa ng patag, no? Yan, ito makikita mo, no? So ati po ang uh, subaybayan at uh, tahakin itong area kung ano po ang ating makikita. Yan guys, no? Yan, yan malalaking mga bato. Yan. Yan. Yan, meron palang tubig dito. Yan. Yan. Parang ginawa pa namin natin anong mga nakaraang taon ito. Kaya ito guys, matingnan po natin. Uh, yan, malinaw siya, no? Malinaw ang tubig dito. Yan.
Alam nyo guys, uh, sa mga ganitong area, uh, lalo sa ibang mga lugar, uh, karamihan kasi sa mga may mga alam tungkol sa mga treasure, uh, ito po yung kanilang subject na tinitingnan. Yan po guys, kapag ang mga treasure kasi guys, una, uh, tinitingnan po nila yung mga bat- bato tulad nito. Kung kasi guys, yung mga panahon po yung guys, uh, anong time ng Second War, eh yung mga ibang banyaga po na narito sa ating bansa eh, uh, ayon sa history, sinabi ng mga matatanda na maraming daw na mga binaon dito sa ating lugar, sa ating bansa, na sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. At doon po ay sinasabi nilang may mga marking daw ay mayroon daw dyan na mga ginto o ano pang mga binaon ng mga ibang banyaga noong time na nandito po sa ating bansa. Kaya guys, uh, tayo naman ay uh, wala naman tayo pong balak doon na uh, makialam or uh, naisin. Uh, atin lang po ay uh, uh, pinapakita natin sa mga iba nating mga viewers na may mga history na hindi alam ng iban. Kaya ito guys, uh, akin lang po ay pinapakita natin sa ating mga kalods na uh, kapag kayo ay dumao sa mga ibang area ay kailangan din po na kunting uh, tabi-tabi din po, kasi ang totoo guys, uh, sa mga ganitong area may mga lihim na karamihan ay hindi alam ng iban. Kaya tulad namin guys, uh, sapagkat tayo naman din eh may mga konting kaalaman. So uh, mainam nga guys na uh, nag-iisa na lang ho ako na nagko-cover nito na wala akong kasama, kasi tayo guys, awa ng Diyos ay tayo naman ay walang mag-attempt or magbanta sa atin na may makialam sa atin, sapagkat nakita po din natin nila na wala ho naman tayong masamang intensyon. Kaya guys, ito uh, uh, binabalik po natin, uh, tinatahak ulit natin na tayo ay babalik na sa ating uh, ano, yan pa yung mga sapa na yan guys, may mga tubig no. So uh, naisin ko po sana tumingin pa sa mga bato no. Uh, sinasabi ng Justin Stone, kailangan no natin magkaroon ng uh, kolek- uh, koleksyon ano, sapagkat may mga bagay din na kailangan din natin na medyo iwasan, kasi uh, ito guys ay para lang talaga sa dito yan. Kaya atin lang po tingnan at atin lang uh, kukunan uh, kung ano ang mayroon. Yan, tingnan nyo guys, may mga ibon siya. Oh. Yan. Yan po ang lihim ng lugar nitong patag. Kaya guys, uh, uh, total araw pa naman ngayong Huwebes. So may mga araw na delikado na pasyalan din ito, itong mga puno nito. Ang pag-alam ko lang ata guys, mga araw ng linggo No? Ang hapon o di kaya Sabado, uh, parang delikado yata dito kasi may mga uh, tumatambay dito na iba yung uh, ninanais. Kasi marami rin akong nababalitaan na gano'n. Subalit sa ngayon siguro guys ay wala na masyadong gaano kasi nakita natin yung nakaraang araw yung pag-vlog natin dito ay uh, sa aking tingin sa malayo parang mga P N P po yun nagtitraining, no? Uh, napakarami nila. Kaya hindi po na ako nakalapit doon dahil ay bawal po yun kasi training po yun. Kaya guys, ito, balik na tayo pataas. Ito pong area ay hindi lang po ito, napakalawak ito. Kahit sabihin natin ikutin mo pa to guys ng ilang oras, hindi mo to matatapos. Kaya sa ating mga kaibigan dyan, ito parang uh, tawag nilang mountain climbing, no? Yung pag-aakyat mo sa mga bundok at uh, nakipag ano ka, uh, nakipagsapalaran kung ano ang makikita mo. Subalit, ah, ito pala maraming kambing dito. Oh. So babalik tayo. Ah, dito tayo sa taas kasi yung ating pinatunguhan ay left kaliwa, no? Basta guys, tandaan nyo, ah, ang isa sa mga pangitain kapag kayo po ay lumalakbay, naglalakad sa mga ganitong mga masukal na area at matarik, uh, laging tandaan nyo ay nasa kanan lagi. Kasi guys, ang paglalakbay sa mga area na sinasabi nila mapanganib, lalo na po sa spiritual, lagi nating nasa isip ay nasa kanan. At uh, lagi po nating isipin na nasa puso natin na ang salita ng Diyos ay sumasa atin ang patnubay. Kaya lahat guys, paglakbay natin sa mga ganitong lugar hindi natin kabisado, ay lagi po tayong manalangin sa Panginoon na yan lang po ang, ang ating uh, sandalan na sa ating kaligtasan, na walang banta o panganib na mangyari sa ating buhay. Kaya guys, ito, maraming salamat po sa inyo, uh, sa lahat ng ating mga viewers dyan. And God bless po sa inyo.